Hello guys! Welcome back to Ate Shenna's TV Vlog po. Ngayong araw ay kumuha kami ng buko. Kasama ko nga pala dyan si Raymart. Kumuha kami dun sa lugar nila, dun sa pinsan niya. At gagamitin namin para sa first birthday ni Baby Onyok. Ayan, para makatipid na rin kasi magkamahal din yung isang bilog sa palengke ng buko. Dun sa kanila, madami. Tingnan nyo naman yung mga naani namin dyan. Yung iba, pang bukayo na. Tulad niyang kapit ko, yan. Gagawin na yan bukayo. Ayan po, kumuha kami ng buko kasi panghanda dun sa birthday ni Baby Onyok. First birthday niya po sa next day. Ayan. Daming buko. Ayan, dito pala kami kumuha. Malawak, oh. Ayan yung service namin, hauler. Sanay-sanay magbiak nyo ga. <laughs> Yung iba po, pang bukayo. Tapos yung iba kakayuri, gagawin buko.
Shout out pala po kala, ano, Madi, sa may-ari ng bukuhan.
<laughs> Ayan, kung nakikita nyo po, siya po si Ate Jezabel, isa po sa mga may-ari ng lugar na yan. At kasama din po namin siya dyan pagkuha. Sila po yung namamahala dyan. Thank you po sa kanila sa pagbigay sa amin ng buko. Ayan, Maraming maraming salamat po.
Sige na, kainin mo na.
Sanay-sanay sila palibasa ay.
Wala man laman.
May sarili silang anihan. Ayan po. Pinakita nga sa akin ni Raymark na ano na daw, na malambot daw, tamang-tama daw gawing pang-salad.
Ha? Shout out pala po sa mag-asawa. Sila po ang may-ari nito.
Salamat po sa may-ari ng nyugan.
Sila po ang may-ari po ng mga nyugan. Ito po si Shiana. Kumakain ng buko. Dito rin sana yung kamot ko, nagingirinig.
Ayan, kung nakikita nyo po, nakahiwa-hiwalay yung mga bilog kasi yung iba po dyan is pang bukayo, tapos yung iba naman is nyog na, tapos yung iba naman is gagawing buko salad.
Ayan, madami po ditong ano. Tingnan niyo po, ang ganda oh. Oh, di ba? Tapos ang baba lang ng langka.
Dito po tayo makakuha ng langka.
Kati. Malanggam.
First fight ng pagkuha po natin ng langka. Ganito lang po ang pagpuputol niyan.
Maliit pa man.
Hindi.
Yan po, masarap po yan anuhin ng gutain. Gatain.
Mabilis pa sa kartero.
Marami po dito. May buko, may saging, may ano yan, talbusan. Ang daming ano, tanim.
Ang ganda ng lugar nila, oh. Kaso nakakatakot to siguro pag gabi. Dandahanin mo. Tama na yan. Tama na nga yan. Ayan. Ayan na yung mga nakuha namin. Tapos andun pa yung isa.
Ay, pare. Ito po guys ang nakuha namin.
<laughs>
Salamat po sa may sponsor.
Isang sapad, isang ano no, isang buhi ba? Buhi?
Bulig.
Bulig.
Kaya? Ano?
Saging yan?
Marami yan.
Ayan naman po yung saging na isang bulig na nakuha namin. Masarap po yan gataan.
Ngayon po, pupunta naman kami sa fish panan daw. Ang laki nito. Ang laki ano, ang lawak. Ayan oh. Kaso kakatakot. Ayan, napakaganda po dito sa ano nila, lugar nila. Ayan. Ang ganda, ang lawak. Sa ay, isda ay may kalabaw pa oh. Isa naman nag-akyat na ng ano, buko. Meron din daw pong fish panan.
Ang ganda po ng lugar nila kasi sobrang lawak, tapos ang presko, tapos ang daming puno.
Mahulugan ka dyan.
Yung probinsyang probinsya talaga yung dating niya. Na ano nga ako eh, naninibago kasi sabi ko, ang ganda ng lugar. Parang farm yung klase niya.
<laughs>
Gasgas ako.
Fresh na fresh.
Fresh na fresh. Galing pang ano.
Tututukan mo.
Pampanga. Ay, karay man kang Pampanga mo.
Pareho lang yan. Ito, ito.
Kukuha pa po silang buko.
Ay, shirt ko!
Kaya mo yan.
Ayaw na? Tata?
Tumutulong na rin po siya pag ano ng buko at siya po ito yung gagamitin para kay Bibi Onyok. Ito na lang pang matutulong namin sa kanya.
Tapon mo na, pagkagurgurpit ito.
Oh, panis ang lawak. Mahanginaw nga akong pay. May pasin. Astig ano at malinis ang ganto nila.
Oo, iniinuman niya. Iniinuman ninyo ano.
Hindi na pinapakuluan? Hindi na pinapakuluan? Kakatakot ang lupa.
Matagal na tong anong yan. Matagal na yan. Matagal na yan. Dekada na. Bata pa ako yan. Ilang dekada? Dekada man ang tao.
Madami din dito ang tao?
Oo. Iga, babang. Kaya amay pa lang, naralab.
Kasi doon. Dalian mo na. Oo, mag-usog ano.
Tao.
Ano man? Ano kaya ito papanood?
At ayan na nga po guys, pagkatapos namin umani ng iba't ibang pananim, ayan, nakakarga na po lahat sa hauler at nagkasya kami dyan. Ayan, punong-puno ng saging. At andito na nga po pala kami sa bahay at ayan, binababa na yung mga nakuha naming buko at saging para ipasok namin dun sa loob. Ayan, ayan na po sila kuya. At ayan po, gumagawa kami ng recipe, isa dun sa mga inani naming gulay. At iaambag din po namin yan kay Onyok sa panghanda niya.
Yan po ay lumpiang gulay. Isasama din po namin yan sa handa. Tapos, ginawa namin yan gabi para i-rep lang. Kasi hindi naman yan masisira. Para kinaumagahan, ipa-fried na lang namin. Tapos, tinimplahan muna namin siya. Bago namin siya. Tapos, nilagay na din po namin siya sa ano, yung lumpia wrapper. Inikot na po namin siya dun para kinabukasan, ipiprito na lang. Para hindi maproseso. Ayan.
Sarap. Kuhan mo daw ako bibi doon asin.
Wrapper, wrapper.
Dapat, tatryan ka na.